Good day mga koy, it's your boy JOEWHEELZ motovlog. Nagbalik lang pa ako dito sa may Rusi, sa may Lagao. At iko-correct ko lang po yung sa Caruza 200i. Nagkamali po tayo ng ating monthly saka rebate. So ang down payment ng Caruza 6,800 at ang monthly niya for 24 months 10,045. Then ang rebate niya 500 pesos. So ang cash po niya, ang cash is 172,000. Ayan. At yung video ko kahapon, hindi ko na isama pa lang ang flame. Ito. Di bale mga koy, ano na siya, bumalik sa pagiging karburador, hindi na siya FI. Ayan. So ang down payment niya is 5,000, then ang monthly for 24 months 3,065 and rebate 300. Ayan. Then ang cash po niya is 54,500. At ito yung isang kulay niya, yung red. Then isa pang kulay ito. <clears throat> Ayan. So nagpaiwan tayo ng number natin para i-update tayo kung kailan darating yung adventure na X150. So stay put lang mga guys. Ayan, hanggang dito na po ang aking video. Salamat po sa panonood. It's your boy JOEWHEELZ motovlog. Goodbye.